Diba? So, ang ganda tignan guys. Ayan. Din ako ang mga alaga na 45 days. So, 16 days na sila sa akin. 16, 17 days, ganun. So, ang lalaki na nila guys, oh. Tingnan nyo yan. 16 days. 16 days ko na sila inaalagaan. Hello guys! So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung aking maliit na gulayan. So ngayon, nandito ako ngayon sa aking kubo. Ayan, yung aking kubo. Ayan. And then yung aking gulayan is nandyan lang. Ayan, gumapang na din yung mga gulay ko dyan. So ayan guys, ipapakita ko sa inyo isa-isa ko ano yung laman ng aking gulayan. So ito na guys yung aking gulayan. Oh. So ayan yung aking lutuan at ang aking mesa. So yung aking mga gulay ay gumapang na dito sa bakod. Ayan. Tingnan nyo guys, ang ganda naman tignan. So ito yung patola ko. So wala pa siyang bunga. And then ipapakita ko sa inyo yung ito naman ay pipino. So ayan, marami na siyang bulaklak. So hindi naman kasi lahat ng bulaklak is bunga. So ayan, meron na siyang maliit na bunga. Ayan. So mamumukadkad pa yung bulaklak niyan sa dulo. And then meron ding bunga dito sa baba. Ayan, maliit. Ayan, so ganyan guys, oh. <laughs> Ang ganda niya tignan. Ayan yung aking mga pinapatubo na bell pepper at kamatis. Kailangan pa siyang itanim. So meron tayo dito ang basil. Ayan, marami akong mga tanim na basil. Kasi masarap to guys sa mga sabaw-sabaw, mga niluluto. Ayan yung sili na native yan na sili. Ayan yung mga bagong tanim ko yan. At ito naman guys yung ating mga pipino. So ayan, may bunga. Bunga yan. So ito mga bulaklak na to, hindi yan mga bunga guys. Yan ay bulaklak lang. So iba yung bunga na, iba yung bulaklak na may kasamang bunga at iba yung bulaklak lang din. So ayan, ayan bunga. And then ito din bunga. Ayan, so marami siyang mga bunga guys. Ayan, maliit na bunga. And then meron pa dito, ayan pa, ayan pa. Tapos dito meron pa, ayan, malaki-laki na siya oh. Ayan, so ang bilis lang lumaki niyan guys. Yung mga bunga niyan is mabilis lang magsilaki. Ayan, at meron pa dito. Ayan. So ayan guys, sobrang ang tataba ng ating mga mga pipino. Ayan, so meron tayo dito malunggay. Ayan, may tanglad tayo, mga bagong tanim. Tapos ito naman ay basil. Ayan. So marami akong tanim na mga basil. So ito naman ay sitaw. Ayan, meron tayong bagong tanim na malunggay. Ayan. So sobrang lago na. Ito naman ay sitaw. So meron na rin siyang maliliit na bunga. Ayan, tanglad, basil. Ayan. Tapos ito naman ay sitaw pa rin. Ayan, yung ating sitaw ay may mga bunga na rin. Ayan.
Ayan guys. Tapos dito kasi, palagi siyang nalalaglagan ng mga sanga ng puno. Kaya ayun, namatay na rin yung iba. Tapos ayan yung ating sibuyas dahon. Tapos ayan, yan yung ating kamatis. Ayan, maraming puno ng kamatis yan. Tapos, ito namang tatlong ano na to, linya is, ano yan siya, siling labuyo. Tapos ito namang dalawang linya na to, itong malalaking dalawang linya na to ay bell pepper. Tapos ito naman ay okra. Ayan, malalaki na yung ating okra. Tapos meron tayong mga maliliit na alugbati at meron din tayong malalaki na na alugbati. Ayan, sobrang tataba niya guys. And then, meron tayo ditong kamote. Ayan, ayan kamote. Tapos meron tayong kangkong. Ayan. So, yan lahat guys ang aking mga pananim. So, tignan nyo yung aking kubo. Ginapangan na ng patola at pipino. So, ayan. Diba? So, ang ganda tignan guys. Ayan. So, ayan guys. Meron din akong mga alaga na 45 days. So, 16 days na sila sa akin. 16, 17 days. Ganun. So, ang lalaki na nila guys, oh. Tingnan nyo yan. 16 days. 16 days ko na sila inaalagaan. Ayan. So, grabe silang lumamon. Ang hirap nilang kainin dahil magastos. Ayan, 10 piraso yan guys ang inalagaan ko. So, sa 16 days, ganyan na sila kalalaki. Kasi grabe naman kasi talaga sila guys magsikain, magsilamon.